Noong ikapito ng Enero taong nineteen oh one, iniutos ni Major General Arthur MacArthur Junior ang pagpapatapon sa Guam ng ilang lider at politiko ng rebolusyon, kabilang si Apolinario Mabini, ang tinaguriang utak ng himagsikan. Si General Arthur MacArthur Junior ay ama ni General Douglas MacArthur, isang kilalang five-star na general ng U S Army noong ikalawang digmaang pandaigdig. Si Mabini, na naging punong tagapayo ni General Emilio Aguinaldo, ay ipinatapon dahil sa kanyang pagsuporta sa digmaang gerilya laban sa mga Amerikano at adbokasiya para sa kalayaan ng Pilipinas. Dahil dito, itinuring siyang malaking banta ng mga Amerikano. Nang sumiklab ang digmaang Pilipino-Amerikano, isinulat ni Mabini ang True Decalogue na nagbigay inspirasyon sa mga Pilipino na ipaglaban ang kalayaan kahit pa kapalit nito ay ang kanilang buhay. Noong ikalabing-anim ng Enero taong nineteen oh one, sumakay si Mabini kasama ang tatlumpu't isa pang mga Pilipino sa barko patungong Guam. Sa isang telegrama noong ikadalawamput-anim ng Enero taong nineteen oh one, ipinahayag ni MacArthur sa Washington na si Mabini ay ipinatapon dahil isa siyang aktibong tagapag-udyok. Matigas niyang tinanggihan ang amnestiya, patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga rebelde habang naninirahan sa ilalim ng proteksyon ng Estados Unidos sa Maynila, Luzon. Nagsabi rin siya ng mga mapanirang pahayag tungkol sa pagpapatupad ng mga batas ng digmaan. Ang kanyang pagpapatapon ay mahalaga. Bagamat malayo si Mabini at ang mga iba pang lider, nanatili ang kanilang alaala bilang inspirasyon sa laban para sa kalayaan ng Pilipinas. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa A N K N. Araw Ngayon, Kwento Noon.
Yun naman pala yung nangyari no, ipinatapon like with other thirty-one people.
Ayan, pinalayas. Yes, hero daw yung iba.
Oo, mga hero talaga. Pinapatapon ng mga hero talaga noon.
Oo.
Sa bagay, syempre nga, eh, uh, yung against nga dun sa mga sumakop sa ato, sa atin, eh ayaw nila ng ganon.
Sumasakop.
Ayaw nila mga Pilipinong umangat, pero tignan mo ngayon, naangat, di ba?
Ganon. 'Di ba? Who na you?
Naangat, nakikilala ang mga Pilipino.
Oo, 'di ba? Yes, sa kahit anong industry. Mm.
Yes, oo, sa music industry, nariyan si Sofronio Vasquez, yung ah, beauty pageant industry, nariyan si Pia Wurtzbach.
Yeah. So, yes. Pageant, 'di ba? Catriona, laging nananalo, laging pasok sa top ten.
Oo. Oo, meron man yung hindi pa masyadong malalaki ang ah, ah, mga pangalan ng pageant, pero nakikilala ang Pilipinas, di ba?
Mm. Yes, even sa sports, 'di ba?
Sa sports. Meron yung recent lang, yung tatlong nanalo sa Indonesia ba naganap yun?
Bongga tayo diyan.
Ba- Pilipinas, na- sa lahat ng mga uh, tayuan ng person, <laughs> flag ng Philippines ang nandun.
Mm. Oh, 'di ba? Sino kayo?
Sabi ko, oh my goodness, imagine the Filipinos bringing pride to their countries wherever they go.
Oo, 'di ba? Oh, we're so proud of you guys.
<laughs> Yeah.
Ah!
<laughs> And of course, we are, we are also proud sa mga naiwan dito sa Pilipinas na yung mga tipong uh, sinasabi nga natin, mga makabagong bayani.
Oo.
Oo, yung mga frontliners natin.
Oo. Hmm, diba?
Mm, nandyan yung health services.
Oh, ang mga media, journalists, diba?
Siyempre yung, yes, P N P o B F P na ang gugwapo, lalo na dito sa Baguio.
B F P.
<laughs> Paano ulit yung pag-wave?
Eh,
Paano, paano?
Tagal niya, no?
Mm. <laughs> Ilapit nyo nga sa kanya ulit. Isa pa.
Uy, nako! Wag po.
Sige na, mga B F P na ang gugwapo.
Mm-mm.
Yan! <laughs> Hindi kasi di ba, totoo naman.
Na-excite si... Oo.
Oo. At saka syempre, marami pang yung mga hindi natin napapansin pero in, in their own little ways are heroes sa kani-kanilang mga larangan.
Mm. Yes. Diba? Oo, gumawa ka lang ng tama sa sarili mo and sa kapwa-tao, hero ka na nun.
Oo, wag lang isang beses ha.
Oo, everyday. Piliin mong gumawa ng tama. O, eh, di maganda.
Alam mo, gumawa ka ng isang mabuti sa iisa, isang beses lang.
Bukas absent ulit kasi nakagawa naman na kahapon, ganon.
<laughs> Oo, okay na yun siya. Pero hindi, dapat tuloy-tuloy pa rin para masabi talaga natin mga makabagong heroes or bayani, di ba?
Hero. Yeah.